Good evening, guys. Ito po ang aking kaykay. Ang aking ano, nagtampo, hindi nakain maghapon. Aba, Diyos ko po, bukaka pa. Ay, Diyos ko po, Ginoo ko po. Ay, nagbubuka-bukaka pa eh, oh. Diyos ko, hindi nakain. Ay, lawit na ang dila eh. Abo, abo. <laughs> Uy, kain ikaw, mahal. Uy, bo, maghapon di nakain eh. Tubig ng tubig lamang ang mahalan ng mama. Ang ingkay-ingkay, lalablab. Kay, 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 lalablab. Ito po ay 7 years old na, guys. Ito po ang aming Sky na kauna-una ng azuzuzuzuzo. Cha-cha-ching. Chira, chira, ching, chiki, ching, chiki, ching. Ari guys, eh, sa totoo lang guys, eh, ginupitan namin <laughs> sobrang lago ng ano, lago ng balahibo. Ay, Diyos ko, bukaka pa. O, tingnan mo guys. <laughs> Ay, putok. <laughs> Asing, asing, asing. Aling, aling, aling. Asing, asing, asing. Aling, aling, aling. Asing, asing, asing. Aling, aling, aling. Hindi siya nagugutom. Inom ng inom lang ng tubig, guys. Eh. Guys, oh, inom ng inom lang ng tubig. Hindi siya nagugutom. Hindi kinain niya ang kanyang food. Ang kanyang chicken. Ang kanyang liver. Liver. Oh. Kain na, mahal. Ay, gusto pa naka-aircon eh. Baba, Diyos ko, talandisang man eh. Nakabukaka. <laughs> Nakakabukaka pa ito. Diyos ko. <laughs> Ito ay bantay namin guys sa itaas, dito sa itaas ng bahay namin. Yung pong dalawa ko po, doon po sa baba yun. Ito po dito sa loob, sa kwarto ng kasama ng aking tsunakis. Kasi guys, katabi ng pagtulog ng aking anak at Diyos ko, maano, mabisyo to. Gusto palagi naka-aircon. Nakaunan pa sa aking anak ito, nakakumot din. Kung nakakumot ang aking anak, nakakumot din ito. Diyos ko, Lord. Ito ay, ano na, <coughs> 7 years old na ito si Sky namin. <coughs> Bye-bye guys. I love you.